Hi guys, ayan, nandito ako sa isang lugar ninyo ha, Katug-an. Ah, Katug-an guys, nagpakulay ako ng buhok dahil nalibadbaran na ako sa mukha ko. <laughs> Ibang kulay. Ayan. Sa mga gustong magpaganda dyan, dito na lang kayo pupunta oh. Ah, maganda sila magkulay at saka magriban. Si Jocelyn, dito na sila pumupunta sila, Adelina. Ah, subok na talaga kasi si Jocelyn ang tinanong ko kung saan siya nagpapariban para hindi mapalpak yung buhok natin dahil sa Manila, na-try ko na na nasunog yung buhok ko. Kaya dito sa Bohol, di ko alam kung saan ang parlor na okay, na hindi masira yung buhok natin. Kaya si Jocelyn ang nagrito sa akin dito dahil dito daw siya nagpariban. Kaya ayan, nandito. Pinaretouch ko na yung buhok ko dahil nasagwaan na ako na hindi ko na maintindihan yung kulay. Gahalo na yung kulay na itim at saka gold ba yun? Hindi ko alam kung anong kinalabasan nun. Kaya, ayan. Ano to guys, color with Brazilian. Kaya, dapat kasi sa Manila ako nagpa-retouch doon sa kasama ko sa Zumba. Kaso, biglaan ang uwi ko dito sa Bohol. Kaya, ayun, dito na lang ako. Kaya pag tumira ko dito sa Bohol, dito na ako sa kanila magpapariban kung may pera tayo. Sa mga gustong magpaganda dyan, dito na kayo punta para hindi masira ang inyong mga buhok. Ilagay ko mamaya pag nag-post ako kung anong pangalan ng kanyang salon dito sa Katug-an. Pinagtulungan na nila mag-asawa to sila guys. Taga-Taytay ka no? Taga-Taytay din. Kasi nga ni mong ama.
Libi.
Libi.
Magnasi.
Ah, tapos nanay ni mo, taga diri ra. Taga-Taytay pod.
Oo. Sitas.
Ah,
Sitas, Butad, Magnasi.
Mama.
Ah, taga Balilihan ang mama.
Ah, taga Bilihan. Ah, taga Taytay lang din siya guys. Na, ikaw taga di sa kani ka?
Katug-an.
<laughs> Katug-an. Alatugan na mo.
Iris, Katug-an ha.
Ari na mo sa Katug-an anhi ha. Kung gusto ninyo gumanda kayo na hindi masunog buhok nyo, dito na kayo punta. Kasi nakita ko na sa taga-amin, maraming pumupunta dito eh, na maganda ang kinalabasan kasi sa ibang parlor, hindi naman sa paninira. May parlor talaga na pag hindi maganda ang pagkahawak sa buhok mo, masunog. Dahil nasubukan ko na sa Manila yan eh. 2 years kong pinagtiisan tong buhok ko na sunog. Kaya mula noon, ayaw ko na lumapit sa parlor na hindi ko kabisado. Baka masunog ulit ng buhok natin. Imbis na gaganda tayo, lalo tayong papangit. <laughs> Lalo tayong maging aswang kasi parang lilipad tayo dahil sunog ang buhok eh. Pakita ko mamaya pag naplansa na tong buhok ko dahil tapos na to nalagyan ng Brazilian na treatment.
Ayan guys, tapos na nag-blower. Plaplansyahin na lang. Ayan, tumino na tingnan yung buhok ko. Kanina kasi nasaguan ako eh. Ibang kulay na dito, tapos dito ibang kulay. Kaya pinaretouch ko na. Ayan, tapos na yung buhok ko. Ayan, new look na tayo. <laughs> Kasi kanina naalibadbaran na ako eh. Maganda na yung ating buhok. Thank you pala dito sa nagpaganda ng buhok ko. Anong pangalan mo?
<laughs> Annabel.
Annabel. Ayan, dito siya sa baning lugar nila?
Katug-an.
Katug-an. Diri mo guys, gwapo siya mag-ribbon, mag-Brazilian. Ayan, oh, tingnan mo, magandang result. Kanina kasi ang sagwa na nito eh. Kaya, thank you pala sa nag-sponsor nitong aking buhok. May nag-sponsor lang kaya ko naayos to dahil wala akong pera nga umuwi dito sa Bohol. Nagkataon na may sponsor kaya pinaganda na natin para gumanda naman tayo kahit konti. <laughs> Kahit konti. Gumanda naman tayo, magmukhang tao naman tayo kahit konti. Kasi kung sa Manila ko pahintayin, katapusan pa eh. Kaya eh, mayroon namang nagbigay ng pangpaganda daw. Oh, sige, paganda na natin. <laughs> Thank you so much sa sponsor. Ayan, tapos na ako nakapag retouch na ating buhok. Napakulayan ko na, kaya na new look naman tayo ngayon. Dito pala ito sa Katug-an, Valencia. At yung marinig nyo, mayroon ditong basketball liga dahil pista pala sa kanila dito ngayong August 15. Sinabihan ako kung hindi pa daw ako babalik ng Manila, mamista daw ako dito sa kanila. Sabi ko, balik na ako ng 30 kaya hindi na pwede. Next year na lang. Kung uwi tayo ulit dito. Naglalakad ako kasi walang masakyan. Yung asawa kasi niya umuwi ng Taytay para magpakain daw ng baboy. Kaya naglalakad ako dito dahil baka dito na area may masakyan ako. Pag wala, maglalakad na lang ako papunta. Malapit lang naman ang bayan dito sa amin. Dito sa lugar pala nila. Yung basketball court dito sa Katug-an. Yan, pangalawang daan ko pa lang dito guys dahil hindi talaga ako sanay dito sa lugar na to dahil sa highway nga lang ako dumadaan pag pumupuntang bayan. Unang daan ko dito, yung kasama ko si Narge Litson. Naghanap kami ng baboy sa Buyog ba yun? Nakahanap, doon kami naghanap ng baboy at dito kami dumaan. At ito ang pangtatlo ko na palang daan ngayon dahil yung pangalawa, yung kasama ko yung taga-amin na dito dumaan papuntang bayan. Yan, maglalakad tayo.
Ito ang Barrio Katug-an, Valencia, Bohol. Pag walang bao-bao, hindi ako sasakay ng motor. Kasi nga, bagong plancha yung buhok ko. Pinakulayan ko to. Tapos pinalansya. Bawal kasi mabasa pag bagong plancha. Kaya, pag walang bao-bao, lakad lang ako guys, papunta doon sa highway. Yan. Tanong ako <laughs> guys kung tama ba itong dinaanan ko. Baka maligaw-ligaw tayo eh. Tama daw. Ito yung pababa, papunta doon sa may highway. Sa may Sur. Ang labas dito, Sur daw. Sakop lang din ng Valencia ang Sur. Pala yung ano, pababa. Itong pababa na to. Paglabas daw dyan, yun na yung Sur. Yan, nakadaan kasi ako nito. Pangalawang bisis ko ngayon kasi yung una pala, yung kasama ko si Narge Litson, sa kabilang side pala yun kasi pumunta kaming Buyog. Magdadahan-dahan ako pagbaba kasi madulas. Pababa tong kalsada. Dandahan tayo dahil ayaw ko namang matumba tayo. Mahirap na, puro tayo gasgas nito pag natumba tayo, wag naman Lord. Medyo maambon-ambon pala dito guys, kaya kailangan na masakyan ko talaga bao-bao, hindi pwede habal-habal. Kasi pag habal-habal, hindi pwede magpayong, kaya mababasa yung buhok ko. Bagong retouch kasi itong buhok ko. Pasensya na kayo guys ha. Nagbulol-bulol na tayo. Nagtataka na yung nanay ko ngayon, bakit wala pa ako. Kasi nga, gustong-gusto ko talaga gupitan ang buhok ko dahil nasagwaan na ako na sobrang haba. Tapos hindi ko na gusto yung kulay. Dahil lumalabas na yung kulay sa taas. Tapos yung pababa is ibang kulay, kaya nasagwaan na ako. Kaya naghanap na ako ng mag-retouch ng aking buhok. Gupitan at kulayan. Thank you pala ulit sa sponsor ng aking buhok ngayon. New look ulit tayo ngayon. Guys, nakababa na tayo. Naku, mayroon tayong madadaanan na parang ilog. <laughs> Parang may tulay. Yan, pangalawa kong daan dito ngayon. Pangalawa. Kasi nung una nga, nung kay Nards Litson, doon nga kami sa taas. Paakyat sa bundok yon. Ito naman, papuntang highway ito. Wow guys, ang daming malunggay oh. May palayan pala dito guys. Oh, may baka. Yan oh, may baka. Yan, baka. Tapos palayan. Pero walang palay ito guys ha, hindi pa nagtatanim. Palayan to, tapos pero ngayon is walang tanim. Taniman pa ulit siguro to pag nagkatubig na. Ayan, ito na yung sinasabi kong tatawid tayo ng tulay. Yan, ito yung tulay dito. Yan. Tingnan nyo guys yung tulay dito. Oh. May tubig na rin. Yan. Yan. Ano siya, inanuhan ng mga bato para matibay. Sinimento talaga. Yan, mga estudyante. Yan. Anong nakasulat dito? Yan, discount.
Okay, patuloy tayo maglakad. Patuloy tayo maglalakad. May mga kawayan, no? Malalaki ng puno ng kawayan. Yan. <laughs> Yan. Umikot yung motor. Hindi tumuloy. Ah, papasok sa kanto. Umistop, papasok pala yung bahay nila. Ang gaganda din ng bahay dun sa looban, oh. Tingnan mo naman ang view dito sa probinsya ng Bohol. Dito to sa, itong sakop na to paglabas, Sur na daw ito. Sakop pa rin ng Valencia. Kahit lumaki ako dito sa amin guys, hindi talaga ako sanay sa galaan noon eh. Kaya sabi ko nga sa inyo, kung ngayong tumanda ako, <laughs> saka ako nakadaan dito. Noon, hindi ako nakakadaan dito. Tingnan niyo, ang ganda rin ng ano. Ganda ng bahay. Tapos doon guys, yun na yung school ng high school dito sa amin sa Valencia, high school. Tapos doon sa dulo papaakyat, yun na yung cemetery. Cementerio. Yan, dito tayo dadaan. Ganda ng bahay oh. Wow, gusto ko yung design ng bahay nila. Ganda. Gusto ko yung design ng bahay nila guys. Yan, itutour ko kayo. Ito na yung paglabas dito is Sur. Yan, ang tawid nito, ito yata yung Durbans. Hindi ko lang sure guys ha. Hindi ko lang sure, pero yun ang tingin ko ha. Tingnan niyo guys, yung lumang bahay oh. Noong kapanahunan pa to na bahay oh. Ganito kasi ang mga bahay noon. Tapos ngayon, mga bago na. Kasi yung iba, gi-renovate, anong tawag? <laughs> Bulol ba na? Bali, yung iba kasi inayos na, kaya nawala na yung mga kapanahunan. Kadalasan ngayon mga bahay dito, bago na noon. Mga ganyan pa talaga. Ayan guys, nakita ko na yung highway. Yung highway na dadaanan ng mga sakyanan. Ayan, ayan, Sur. Ito pala yung simbahan nila dito. Ito yung, ay, simbahan chapel. Ito yung chapel na.